Isang binatang umakyat ng bundok para mag-relax, pero hindi na bumalik. Ang iniulat lang, wala na siyang balita, ni anino, ni tawag. Pero bago siya nawala, may isa siyang kwento sa kanyang matalik na kaibigan. Isang babae raw ang kanyang nakilala. Maganda, maputi, mahinhin, pero walang paa. Isang diwata. Isang multo. O isang nilalang na tumatago sa anyong tao. Ako si Ka Elias, at sa gabing ito, isang kwento ng pag-ibig at misteryo ang ating sasalubungin. Kwento ng binatang si Arvin, na sa kanyang paghahanap ng kapayapaan sa bundok, ay nakatagpo ng pag-ibig na hindi niya inaasahan, at isang kapalarang hindi na niya matakasan. Handa ka na ba? Dahil minsan, ang tinig ng pag-ibig ay hindi lang dumadaan sa puso, dumadaan din sa mundong hindi natin nakikita. Si Arvin ay dalawamput dalawang taong gulang. Mahilig siyang umakyat ng bundok, hindi para mag-selfie, kundi para tumakas sa ingay ng lungsod. Sa tuwing napupuno na siya sa trabaho, sa pressure, at sa mabilis na galaw ng Maynila, umaakyat siya ng bundok para lang makalanghap ng hangin na hindi lason. At sa lahat ng bundok na napuntahan niya, may isa ang palaging bumabalik sa isip niya, Bundok Makiling. Isang Sabado, habang ang iba'y nagpapahinga, nagdesisyon si Arvin na bumalik. Maaga siyang nagising, nagbaon ng konting tinapay at tubig, at dahan-dahang inakyat ang trail na pamilyar na sa kanya. Pero may kakaiba sa araw na yon. Tahimik ang bundok. Sobrang tahimik. Hindi niya alam kung bakit, pero pakiramdam niya ay may nagmamasid. Hindi nakakatakot, pero sapat para mapaikot ang ulo niya paminsan-minsan. At sa isang kurbada ng trail, bigla siyang napatigil. Sa di kalayuan, may isang babae. Nakaputi. Mahaba ang buhok. Maputi ang balat, at tila ba hindi tinatamaan ng putik kahit basa ang lupa. Napatingin siya, sabay tanong. "Miss, ayos ka lang? Solo hike ka rin?" Sabi ni Arvin. Ngumiti lang ang babae. Walang salita. Pero ang ngiti niya ay parang musika sa gitna ng katahimikan. "Ah, ako nga pala si Arvin," sabi ni Arvin, pilit binabasag ang katahimikan. Sa wakas, nagsalita rin ang babae. "Lira," sabi niya, kasabay ng malambing na titig. Nagpatuloy sila sa lakad, magkatabi. Sa una, mahiyain si Lira. Tahimik lang siya. Pero habang tumatagal, mas lumalalim ang kanilang usapan. Pinag-usapan nila ang ganda ng bundok, ang katahimikan nito, at ang gulo sa lungsod. "Hindi ka ba natatakot mag-isa?" Tanong ni Arvin. "Hindi naman," sabi ni Lira. "Parang dito nga ako mas ligtas." Napaisip si Arvin. May laman ang sinabi niya. Parang may malalim na pinanggagalingan. Pero mas pinili niyang ngumiti lang at sabayan si Lira sa kwentuhan. Habang naglalakad sila, napansin ni Arvin ang isang kakaibang detalye, hindi niya makita ang paa ni Lira. Natatakpan ito ng mahabang damit at damo. Baka ayaw lang madumihan, naisip niya.
Sa paglalakad nila, nakarating sila sa isang parte ng bundok na tila hindi pa nadadaanan ng karamihan. May maliit na talon, malinaw ang tubig, at sa paligid ay mga puting bulaklak na tila umiilaw sa araw. "Dito ako madalas umupo kapag gusto kong mag-isip," sabi ni Lira. Umupo rin si Arvin sa tabi niya. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng talon at huni ng ibon ang maririnig. Doon, mas naramdaman ni Arvin ang koneksyon. Parang matagal na silang magkakilala. Parang matagal na silang magkadaupang palad kahit ngayon pa lang sila nagkita. "Ikaw ba, madalas ka dito?" Tanong ni Lira. "Yes. Pero ngayong araw lang ako may nakasabay na ganito kaganda," sabi ni Arvin. Ngumiti si Lira, pero hindi ito simpleng ngiti. Para bang may lungkot na nakatago. Para bang may alam siya na hindi pa alam ni Arvin. Ilang oras silang nagkwentuhan hanggang sa biglang tumayo si Lira. "Kailangan ko nang bumalik," sabi ni Lira. "Babalik ka pa ba rito?" Tanong ni Arvin, halos ayaw siyang paalisin. "Kung tatawagin mo ako, darating ako," sabi ni Lira at naglakad palayo sa mga dahon. Pero sa mismong pagtalikod ni Arvin saglit lang, at paglingon niya ulit, wala na si Lira. Nawala na parang usok. Ang mga bulaklak ay tila nalanta at ang lugar ay muling nanahimik. Pag-uwi ni Arvin sa lungsod, hindi siya mapakali. Hindi siya makakain ng maayos, hindi makatulog. Paulit-ulit sa isip niya ang mukha ni Lira. Boses niya. Ngiti niya. Sa ikatlong gabi, habang nakaupo sa kama, walang pag-alinlangang binigkas niya. "Lira," sabi ni Arvin. At sa labas ng kanyang bintana, biglang humampas ang malamig na hangin na parang may dumaang hindi mo makikita, pero ramdam mo. Kung naramdaman mo rin ang kakaibang koneksyon kina Arvin at Lira, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na kwento ng kababalaghan at alamat. Dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala, binibigyang buhay natin ang mga kwentong itinago ng kagubatan at tinakpan ng ulap ng kababalaghan. "Lira," sabi ni Arvin. At parang sagot sa tawag niyang iyon, may dumaan na malamig na hangin sa silid. Isang hagod ng hangin na tila nagmumula sa kagubatan. Sumayaw ang mga kurtina. Kumaluskos ang mga dahon sa bintana. Walang tunog na salita, pero may presensya. Isang pamilyar na presensya. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Arvin. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkasabik. Para bang tinugon ang kanyang panawagan. Tumayo siya. Binuksan ang bintana. Walang tao sa labas. Pero naroon ang pakiramdam, naroon si Lira. Simula noon, gabi-gabi niya itong inuulit. Bago matulog, binibigkas niya ang pangalan ng dalaga. At bawat gabi may sagot.
Minsan sa tunog ng hangin. Minsan sa panaginip. Minsan, sa likod ng salamin, may aninong nakatingin. Lumipas ang ilang araw, at muling nagdesisyon si Arvin, babalik siya sa bundok. Pero hindi para mag-relax. Babalik siya hindi dahil gusto niyang makalayo sa lungsod. Babalik siya dahil gusto niyang makita si Lira. At sa puso niya, alam niyang hinihintay siya nito. Pagdating niya sa paanan ng bundok, kakaiba na agad ang kanyang naramdaman. Ang trail na dati niyang dinaanan, tila mas masukal ngayon. Mas tahimik. Parang mas malalim ang hininga ng kagubatan. Pero hindi siya natakot. Sa halip, mas nanabik siya. Habang umaakyat, tinatawag niya ang pangalan ni Lira. "Lira, narito na ako," sabi ni Arvin, paulit-ulit. Walang sagot. Hanggang sa marating niya ang parte ng trail kung saan sila unang nagkita. Doon siya napahinto. Kumalma siya. Pumikit. Huminga ng malalim. "Lira, andito ako," sabi ni Arvin sa mas mahinang tinig, hindi panawagan kundi paanyaya. At mula sa pagitan ng mga puno, lumitaw ang isang figura. Maputi, mahaba ang buhok, suot pa rin ang parehong bestida. Lumapit. Walang tunog. Walang yabag. Ngumiti si Lira. At sa muling pagkikita nilang iyon, alam ni Arvin, hindi ito basta babae. At lalong hindi basta pagkikita. Walang salita ang lumabas. Pero nang magsalubong ang kanilang mga mata, sapat na ang katahimikan para maintindihan ang hindi sinasabi. Sa muling pagharap nila sa isa't isa, hindi na nagtanong si Arvin kung totoo ba si Lira. Hindi na rin niya hinanap ang paliwanag kung bakit walang ingay ang mga hakbang nito, o kung bakit tila laging malamig ang hangin kapag siya'y nasa paligid. Ang alam lang niya, naroon siya, at si Lira, muling lumitaw sa kanyang panawagan. Naglakad silang dalawa patungo sa lugar ng maliit na talon kung saan sila unang naupo. Pero sa pagkakataong ito, parang mas malalim ang gubat. Mas makapal ang mga dahon, mas mahirap daanan ang trail. Para bang ang mundong ginagalawan nila ay unti-unting lumilihis sa mundong kilala ni Arvin. Puno ng katahimikan ang paligid habang naglalakad sila. Hindi nakakabingi kundi mapayapa. Walang cellphone signal. Walang ibang tao. Para bang silang dalawa lang ang nilalang sa paligid. "Dito ka ba talaga nakatira?" Tanong ni Arvin habang tinatapakan ang makakapal na damo. Napahinto si Lira. Tumingin sa kanya at sa simpleng tinig ay sinabing, "Dito ako nabubuhay. Pero hindi sa paraang naintindihan mo," sabi ni Lira. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ni Arvin. "Minsan, ang isang nilalang ay hindi kailangang may bahay para magkaroon ng tahanan. Ang tahanan ko ay ang hangin, ang lupa, ang tubig.
Dito ako pinanganak. Dito ako umiiral. At dito ako hinihintay, tuwing tinatawag ako," sabi ni Lira. Hindi maintindihan ni Arvin kung ito ba'y tula o bugtong. Pero sa tono ng boses ni Lira, alam niyang totoo ang bawat salita. At kahit hindi niya maintindihan, tinanggap niya ito. Dahil sa puso niya, unti-unti na siyang nahuhulog. Sa tabi ng talon, naupo sila. Si Lira ay tahimik na nagmamasid sa pag-agos ng tubig, habang si Arvin ay nakatitig sa kanya. Parang gustong itanong ang lahat ng tanong sa mundo, pero natatakot marinig ang sagot. "Bakit ka walang paa?" Tanong ni Arvin sa wakas. Hindi sumagot si Lira agad. Sa halip, tinanggal niya ang takip ng mahabang laylayan ng kanyang damit. At doon, nakita ni Arvin isang tila hungkag na espasyo. Walang paa, walang sugat, walang dugo. Parang sinadyang wala talaga. "Dahil hindi ako nilikha para lumakad sa mundo niyo," sabi ni Lira. "Ang katawan ko ay nilikha para sa lupaing hindi niyo nakikita." Hindi multo si Lira. Hindi rin siya basta diwata. Siya ay nilalang na umiiral sa pagitan ng dalawang mundo, sa pagitan ng lupa at himpapawid. Isa siyang bantay, isang aninong binuo ng panalangin at hiwaga. Natulala si Arvin. Pero hindi siya tumakbo. Hindi siya nanginig sa takot. Sa halip, hinawakan niya ang kamay ni Lira. "Kahit ano ka pa, gusto kitang makilala pa. Gusto ko pa rin ikaw," sabi ni Arvin. Ngumiti si Lira. Isang ngiting may halong tuwa at lungkot. "Kaya mo bang mahalin ang isang nilalang na hindi kailanman magiging bahagi ng mundo mo? Kaya mo bang maghintay, kahit hindi mo alam kung kailan ako muling lilitaw? Kaya mo bang isuko ang oras mo sa isang pag-ibig na walang katiyakan?" Tanong ni Lira. "Yes. Kung ikaw ang kapalit," sagot ni Arvin. Sa gabing iyon, natulog sila sa tabi ng talon. Walang masamang nangyari. Walang kababalaghang lumitaw. Pero sa hangin ng kagubatan, naroon ang mga matang nagmamasid. Ang mga nilalang ng bundok, mga tikbalang, diwata, at engkanto ay naroon lang, tahimik na nagbabantay. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Arvin na siya ay tanggap. Sa isang mundong hindi kanya, siya ay tinanggap. Kinabukasan, paggising niya, wala na si Lira. Nasa tabi niya ang puting bulaklak na tinirikan ng patak ng hamog. At sa lupa, naroon ang isang mensaheng nakasulat gamit ang mga tuyong damo. "Kung mahal mo ako, huwag mo akong kalimutan. Huwag mo akong hanapin. Sa tamang panahon, ako ang lalapit." Bumalik si Arvin sa lungsod na dala ang isang lihim. Sa mga mata ng mundo, isa lang siyang ordinaryong lalaki. Pero sa puso niya, siya ay naging bahagi ng isang hiwaga. Isang pag-ibig na hindi nakatali sa laman, sa oras, o sa mundo. Pero hindi pa diyan nagtatapos ang kanyang kwento. Dahil matapos ang ilang buwan ng pananabik at pananahimik, dumating ang gabi ng kanyang pagkawala. Makalipas ang ilang linggo, si Arvin ay muling naging tahimik.
Hindi siya nagsasalita masyado sa bahay. Hindi rin siya lumalabas. Ang dati masayahing binata, ngayoy parang malayo ang iniisip. Marami ang nagtaka. Pamilya niya, mga kaibigan, pati mga kasamahan sa trabaho, lahat napapansin ang pagbabago. Lagi siyang nakatingin sa kalangitan. Parang may hinihintay. O may pinapanalangin. Bakit ka tahimik ngayon? Tanong ng kanyang inang si Aling Minda habang nagsasalo sila ng hapunan. Wala, manapagod lang siguro sa pag-akyat, sabi ni Arvin, kasabay ng pilit ng ngiti. Pero sa loob niya, ibang pagod ang nararamdaman niya. Hindi lang pagod ng katawan, pagod ng damdamin. Pagod na umaasa. Pagod na walang kasiguruhan. Minsan, habang nasa bintana siya ng kanilang bahay, bigla niyang narinig ang hangin. Malamig. Mas malamig kaysa karaniwan. Sumayaw ang kurtina sa hindi maipaliwanag na paraan. Tila bang may naglalakad sa loob ng kanyang bakuran pero walang yapak na naririnig. Lira. Mahina niyang bulong. Pero walang sagot. Simula nang umakyat siya sa bundok at muling makita si Lira, hindi na ito nagpakita ulit. Kahit anong sigaw niya ng pangalan nito sa gabi, kahit ilang panalangin ang ialay niya sa katahimikan, ni anino ni Lira ay wala. At isang gabi, hindi na siya nakauwi. Iniulat siya ng nawawala. Ayon sa kanyang nanay, umalis siya ng madaling araw. May dala raw backpack. Wala raw pasabi kung saan pupunta. Basta na lang naglaho. Akala ng pamilya, bumalik lang siya sa bundok at maghahik. Pero lumipas ang tatlong araw, wala pa ring balita. Agad siyang hinanap ng rescue team. Inakyat nila ang bundok. Ilang grupo ng mountaineers ang tumulong. May mga nagsabi na may nakita raw silang footprints, pero nawawala agad sa kalagitnaan ng trail. May ilan namang mountaineer ang nagsabi na parang may presensya sa gubat. Yung iba, bigla na lang nangangatog habang umaakyat. Parang may bantay, sabi ng isa. Pero kahit anong paghahanap, walang nakita. Walang katawan. Walang gamit. Ni backpack, ni sapatos, wala. Parang nalunod sa mismong kalikasan ang katawan ni Arvin. Dalawang linggo ang lumipas. Wala pa rin. Ang pamilya ay nagluluksa pero umaasa. Ang balita ay kumalat sa ilang forum ng mountaineers. Marami ang nagsabing baka nawala lang siya. May ilan namang nagbigay ng kakaibang teorya. May nakakita raw sa isang lalaki sa gitna ng gubat. Wala siyang bitbit. Nakatayo lang, nakangiti at nakatingin sa kawalan. Nang nilapitan, bigla raw nawala, parang usok na tinangay ng hangin. At sa loob ng pitong taon, nanahimik ang bundok. Hindi na muling nakita si Arvin. At ang kwento tungkol sa kanya ay naging alamat na lang para sa mga Tagalog. Pero sa ikapitong taon, eksaktong petsa ng kanyang pagkawala, may isang matandang babae ang nagtungo sa paanan ng bundok.
Tagapangalaga siya ng isang maliit na dambana ng mga engkanto sa bayang iyon. Ayon sa kanya, may dumaan sa kanyang bahay bago mag alas tres ng umaga. Isang lalaki. Maputla pero maaliwalas ang mukha. Tahimik. At nang tinanong niya kung sino siya, ang sagot lang. "Hinahanap ko ang daan pabalik," sabi ng lalaki. "May dala ka bang pangalan?" Tanong ng matanda. "Arvin," sabi ng lalaki. Arvin De Castro. Nang biglang napangiwi sa gulat ang matanda. Iyon na ang pangalan ng binatang pitong taong nawawala. At ang kakaiba pa, hindi siya tumanda ni isang araw. Ang kanyang hitsura ay parehong-pareho sa retratong ginamit noon sa flyers ng paghahanap. Nagtaka ang matanda. Parang binagyo ang dibdib niya sa tanong na, "Bakit hindi ka tumanda?" At sa isang tinging puno ng lungkot, sumagot si Arvin. "Dahil sa lugar na pinanggalingan ko, hindi tumatakbo ang oras tulad dito. At ang pitong taon sa inyo, isang araw lang sa amin," sabi ni Arvin. Bago siya muling maglakad palayo, iniabot niya sa matanda ang isang puting bulaklak na may hamog pa. "Kapag nakita mo si Mama, ibigay mo ito sa kanya." "Buhay pa po ba siya?" Tanong ni Arvin. Hindi makasagot ang matanda. Natulala siya. Nang tumingin ulit sa harapan, wala na si Arvin. Wala nang tao. Tanging bulaklak na lang ang naiwan sa kanyang kamay, at ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang bintana ng gabing iyon. Nagtanong ang buong bayan. Totoo ba itong pangyayaring ito? Guni-guni lang ba ng matanda? Pero sa araw ding iyon, nang dalhin sa ina ni Arvin ang puting bulaklak, bigla itong bumagsak sa sahig. Puting bulaklak, hamog sa tangkay. "Ganito ang binibigay sa akin ng anak ko tuwing may birthday ako," umiiyak na sabi ni Aling Minda. At sa sandaling iyon, kahit walang larawan, kahit walang video, alam niyang bumalik si Arvin. Hindi para manatili, kundi para magpaalam. Pero bakit nga ba siya nawala? Anong klaseng mundo ang pinasok niya? At bakit siya bumalik pagkatapos ng pitong taon? Ayon sa ilang albularyong sinadya ng pamilya ni Arvin, hindi raw basta pagkawala ang nangyari. Ang mga alamat tungkol sa bundok Makiling ay may isang sinasabi na ito ay pintuan. Isang lihim na lagusan papunta sa daigdig ng mga nilalang na hindi natin lubos na nauunawaan. Mga engkanto, diwata, tikbalang, at mga espiritung tagapangalaga ng kalikasan. Pitong taon ang lumipas sa mundo ng tao, ngunit sa mundo ng mga nilalang na iyon, isang araw lang. Ayon sa isang babaylan mula sa Quezon na ipinatawag ng isang kaanak, napili raw si Arvin. Pinagkatiwalaan. Pinayagang tumapak sa isang lugar na karaniwang isinasarado sa mga mortal. At ang dahilan ay dahil sa kanyang puso. Hindi siya nagdalawang isip umibig sa nilalang na alam niyang hindi tao. Hindi siya tumakbo.
Hindi siya nagsalita ng masama. At ang pagmamahal na iyon, sabi ng matandang babaylan, ay isang klase ng tapat na damdamin na bihirang-bihira na sa panahon ngayon. Kaya pinili raw siya. Pinatuloy. Pinatira. Pinahintulutang makasama ang nilalang na si Lira. Ngunit bakit siya bumalik? Ayon muli sa babaylan, hindi lahat ng pag-ibig ay makakalimot sa pinanggalingan. May mga pusong, gaano man kalalim ang nilanguyang hiwaga, ay bumabalik din sa dalampasigan kung saan sila unang nangarap. At si Arvin ay isang ganoong puso. Bumalik siya hindi para takasan ang mundong engkanto. Bumalik siya upang iparating ang mensahe. Upang ipadama na kahit ang isang mortal ay kayang umibig sa isang diwata, at kahit ang diwata ay kayang masaktan, maghintay, at magmahal pabalik. At higit sa lahat, bumalik siya dahil may pangako pa siyang kailangang tuparin. Isang gabi sa ilalim ng punong kahoy sa gilid ng Makiling Trail, may nakakitang ilang kabataan ng isang aninong nakatayo. Nakalugay ang buhok, nakasuot ng kulay pilak na saya, at nakatayo sa hangin, walang lumulubog na paa sa lupa. Sa tabi niya, isang lalaki. Pamilyar. Tahimik. Nakangiti. Hawak ang kamay ng babae. Paglingon ng mga kabataan, nawala ang dalawa. Ngunit nang suriin nila ang lugar kinabukasan, may naiwan sa damuhan. Isang bulaklak na puti. May hamog. May amoy ng bagong sibol na damo at rosas. At sa gitna ng bulaklak, isang pulseras. Sa pulserang iyon, may nakasulat na letra, M. Aling Minda. Ang nanay ni Arvin. Dinala ito ng mga kabataan sa simbahan. At nang ibinigay sa kanya, hindi na siya nagsalita. Ni hindi na siya umiyak. Bagkus, ngumiti siya. At isang gabi, habang nakaupo siya sa upuang kahoy sa harap ng kanyang bahay, tinanaw niya ang langit sa bandang bundok. Pagkatapos ng pitong taon, alam na niya ang sagot. Hindi basta nawala si Arvin. Nahanap siya ng kanyang tadhana. At minsan, kapag mahal mo talaga, kahit mawala siya sa mata mo, hindi siya nawawala sa puso mo. Nang gabing iyon, isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan. Dumampi sa pisngi ni Aling Minda. Tahimik. Malumanay. Parang yakap ng isang anak na matagal nang hindi nasilayan. Sa tanong na, bakit siya nawala? Ang sagot, hindi siya nawala. Tinanggap lang siya ng mundong pinili niyang mahalin. At kung bakit siya bumalik? Dahil may mga pangakong hindi iniiwan kahit ilang dimensyon ang pagitan. Ka Elias dito, at kung umabot ka sa puntong ito ng kwento, salamat sa iyong pakikinig. Huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala, at i-click ang notification bell para sa mga susunod pa nating kwento ng hiwaga at alamat mula sa puso ng Pilipinas. Ngayon, dumako na tayo sa huling bahagi ng kwento ni Arvin at ni Lira. Makalipas ang ilang linggo mula nang magpakita si Arvin sa kanyang ina, isang lihim ang nabunyag.
Isang matandang babae mula sa kabilang baryo ang dumalaw kay Aling Minda. Hindi niya sinabi ang pangalan niya. Wala rin siyang dalang gamit. Nakasuot lang siya ng simpleng bestida at may dala-dalang kwintas na may pendant, hugis araw. Ang sabi niya, hindi raw siya tao. Isa siyang tagapagbantay. Isa sa mga itinalaga upang bantayan ang pagitan ng mundo ng tao at mundo ng mga nilalang sa bundok Makiling. At ayon sa kanya, hindi dapat makatawid si Arvin. Ngunit pinayagan siya. Bakit? Dahil si Lira ay hindi basta diwata. Hindi rin siya tikbalang, engkanto o sirena. Si Lira ay anak ng isang tao at isang diwata. Isang tinatawag sa alamat bilang dalawang dugo, isang nilalang na isinilang upang tulay sa pagitan ng dalawang daigdig. Ngunit bilang kalahating mortal, hindi siya maaaring manatili mag-isa sa kanilang mundo. Kailangan niya ng kasama, isang pusong bukas. Isang kaluluwang handang tanggapin ang buong katauhan niya, kahit pa walang paa, kahit pa hindi kabilang sa mundo natin. Kaya siya nagpakita kay Arvin. Hindi iyon aksidente. Hindi rin kapritso. Si Lira ay naghintay. Tuwing ikawalong taon, may isang araw kung kailan pwedeng buksan ang lagusan sa bundok. At sa panahong iyon, pipili siya. Titingin kung may isang nilalang na handang magmahal ng tapat, walang tanong, walang takot, walang pag-aalinlangan. At si Arvin, na umakyat sa bundok na yon para lang makalimot, ay siya ring lalaking piniling magmahal kahit alam niyang may misteryo. Ang kanilang pagsasama ay hindi kwento ng trahedya. Ito ay kwento ng sakripisyo. Kwento ng mga pusong handang tumalon kahit hindi nila alam kung may sasalong kamay. Ayon sa matanda, si Arvin ay hindi na makakabalik muli. Hindi dahil parusa yon, kundi dahil pinili niya ang manatili. Dinala ng matanda ang kwintas kay Aling Minda. Ipinakita niya ito saka ibinulong. Sa panahong darating, may batang lalaki na ipapanganak sa iyong pamilya. Sa mata niya, makikita mo ang mga mata ni Arvin. Sa kanyang ngiti, maririnig mo ang tawa ng iyong anak. At sa kanyang hilig sa kalikasan, makikilala mong hindi pa tapos ang kanyang kwento. At ganoon nga ang nangyari. Makaraan ng dalawang taon, ipinanganak ang isang batang lalaki sa pamangkin ni Arvin. Bata pa lang, marunong nang mangilatis ng dahon. Mahilig makipaglaro sa hangin. Lagi raw niyang sinasabing, may nagbabantay sa akin mula sa bundok. At isang gabi, habang ang bata ay natutulog, nakita ni Aling Minda sa panaginip si Arvin at si Lira. Magkaakbay. Masaya. Nasa tuktok ng bundok. Sa likuran nila, isang ginintuang liwanag na bumabalot sa paligid. Wala man silang naiwan sa mundong ito, naiwan nila ang pagmamahal na bumago sa lahat.
Sa pagtatapos ng ating kwento, ano ang aral? Minsan, hindi natin kailangang intindihin kung bakit may mga taong dumarating sa buhay natin na tila may dalang hiwaga. Ang mahalaga, marunong tayong tumanggap, magmahal at magtiwala. Dahil kahit ang isang binatang umibig sa babaeng walang paa, ay kayang makita ang kabuuan ng puso ng isang nilalang. At minsan, sapat na ang puso para makita ang daan, kahit walang iniwang bakas ng paa sa lupa. Ito po si Ka Elias, at ito ang Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Kung may sarili kang kwento ng kababalaghan, hiwaga, o alamat mula sa inyong probinsya, i-comment mo lang sa ibaba. Maaaring ito na ang susunod nating kwento. Hanggang sa muli mga kaibigan. Pumikit. Makinig. Magtanong. Sapagkat ang mundong hindi natin nakikita, minsan, naririto lang sa likod ng hangin.